Karon mga idol, wala pa man ta nakasulod sa depot. So diri lang sa ta sa gilid sa highway, motambay sa ta diri. Mohulat tag H P G ba nga naay moagi. Kay buotan po na sila kaayo, ilabi na karon kay hapit ng Pasko. Ay, mohatag gyud na sila regalo ba. Mao nang diri sa ta sa gilid sa highway motambay-tambay sa ta. Maayong tag naay moaging H P G para mabungkag na ning nagpila diring dapita. So mga idol, ingani ang sitwasyon sa mga trucking driver. So samtang dili pa kasulod sa depot, ah, diri sa sa daplin sa highway magpainit. Mao nang pag-uli sa balay, mura nag sinugbang iro kay naluto naman sa kainit. So ingani ang mga trucking driver. Usahay pag-uli sa balay kasab-an pag-asawa. Sus, Ginoo ko, wa gyud kabalo ang mga asawa ba unsay sitwasyon sa ilang bana nga nagbiyahe. Nga lisod kaayo. So mga idol, mao ni ang depot diri sa Santa Cruz, Davao. So dagko kaayo mga idol. Oh, hiyahay kayo ning nasa sulod kay safety na kayo sila mga idol. Samantala ning uban na sa gawas. Sus, imbis nga motulog, dili pa sila katulog kay ah, unsaon man kay nagsige magbantay ang dalan. O naa poy isa o salawayon kaayo gusto mosulod. Kay nang dili pa siya pasudlon mosulod. Eh, balik toy, balik. Pagbalik dito sa imong giparkingan, unya ra ka mosulod kay mag-una-una pa man ka nga kami may nauna nimo. Pagbalik sa dito, ah, ingani kasalawayan ni mga driver ning uban mga idol. Grabe kaayo. Buluyagon kaayo. Di siya kabalo ba nga mohulat sa ilang pila. Dapat first come first serve diri sa depot, dili kay mag-una-una. O naabtan na may gabi mga idol oh. Milakaw pa jud mi diri sa uh, overpass sa Santa Cruz, Davao. Sus, grabe kanindot mga idol. Uh, bugnaw kaayo ning lugar diri mga idol.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts
So mga idol, mao ni ang among unit mga idol. So naghulat lang yun mi sa tawag mga idol para makasulod na mi sa sulod sa depot mga idol. So pag makasulod ta mga idol, so relax na kayo mga idol kay pwede na ta mo tulog-tulog dito mga idol kay wala naman tay bantayan mga idol. Okay, pasulod na ta mga idol.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're going.